Sasabihin mo hindi! Ba't ang daming pulis dito?
Oo nga, no?
Sigurado nakahingi yan ng proteksyon sa mga otoridad.
Matinik din talaga yung babaeng yan. Akalain mong maunahan tayo sa kilos natin.
Gilbert, meron akong isang taong dapat mong makilala. Eksperto siya sa ganitong klaseng pagkakataon. Sige.
Ngayon, pagkatapos ng kanta ko, di ba magkakaroon ako ng spiel?
Mm-hmm.
Sasabihin ko yung purpose ng concert na ito. Tapos doon ko na rin papakilala yung mga street children.
Mm.
Tapos kakanta na sila.
Uunahin mo pa yung mga batang yan. Eh, dapat ang pinag-uusapan natin na yung mga...
Malu, kung walang kanta yung mga bata, wala tayong show. Hmm? Ngayon, mag-iensayo na sila. Hmm?
Ate Monique, bis na bis na sila eh.
Oh.
Paalis na sila.
Ay, sige, sige. Uy, sigurado ba kayong wala kayong sinasabi tungkol sa sikreto natin?
Ano bang gagawin? Ay, wala talaga, Ate Monique.
Wala, Ate Gina.
Sigurado kayo?
Wala.
Ay, Sinabi ko na huwag niyo sasabihin yung Monique dito sa bahay
Ay, sorry.
pahamak
na to. Shh!
Paalis na sila eh. Ayun ang paalis na sila eh.
Wow! Gandang lalaki mo, Karding. Mukha kay Buburol.
<laughs> Eh, ikaw mukha ka mga hunting. Ah, ano ba ang mas maganda? Nakapaloob o...
Abay, saan ba lakad?
Nakalimutan mo na? Ngayon ang concert ni Monique. Aba, kailangan maaga kami roon.
Ah, ngayon ba yun?
Dahil baka maubusan kami ng upuan. Pagpasensyahan niyo na at uh, wala kaming pere, ha?
Oh, sige,
Kaya kami na lang. Mahal yung ticket, eh, ha?
O di sige, umalis na kayo.
Sige.
Sige na. Sige na.
Wala man lang ingat.
Tara! Sige na, mag-bilis na tayo! Bilis!
Wala na, bilis, bilis, bilis na. Bilis!
Bilis na tayo. Halika na.
Ladies and gentlemen, the moment we have all been waiting for. Is she an illusion or is she for real? May I bring to you so you can judge for yourselves the incomparable, inimitable Miss Monique Romero.
Thank you. Thank you. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang katatapos ko lang pong awitin ay buong puso kong inihahandog sa inyong lahat na nagkaisang tumangkilik sa makabuluhang konsyertong ito. Alam niyo naman po na ang lahat ng ito ay para sa mga batang lansangan na matagal na hong nangangailangan ng kalinga, pagmamahal at bubong na masisilungan. At uh, nais ko rin ho palang ihandog ang inawit ko kay Carding na dati ko raw hong syota. Carding, maraming salamat sa lahat ng ginawa mong pagtulong sa akin. Mga kaibigan, sa inyo pong lahat ay gusto kong ipakilala ang ilan sa mga batang matutulungan ng inyong pagdalo ngayong gabi. Magpapasalamat po sila sa inyo sa pamamagitan ng isang awit. Ladies and gentlemen, would you please give a big hand to the Six Angels?
Sasabihin mo hindi! Sasabihin mo hindi!
Sasabihin ko na!
Sino? Sino sabi? Ano? Ano ba kayo?
Dalhin na yan.
Bakit ang hirap iligpit ng babaeng yan? Magsalita kayo! Anong dapat natin gawin?
Relax lang, Gilbert. Meron akong naisip.
Ano?
Ewan ko kung okay sa'yo to. Nakikita mo ba to?
Tama ka, Joy. Nick,
Boss.
umuwi ka ng San Pablo. Pagdating mo ron, tumelegrama ka doon sa opisina ng nag-promote ng concert ni Monique. At sasabihin ko sa iyo kung anong dapat ilagay sa telegrama.